Alam niyo, kailangan natin mabasag para ma-form tayo muli ng Panginoon sa panibagong pagka, pagkalikha. Alam niyo, mga kapatid, yung, yung mga binibili ng mga, mga magbubutit, yung mga basag na bote na kanilang binibili, akala natin wala na silang halaga. Pero alam niyo, yung mga basag na bote na yan, anong, alam niyo kung ginagawa nila? Binabasag nila, pinipino nila. Tapos, anong gagawin? Ilalagay ulit sa machine at uh, ipo-form ulit na panibago na magiging useful at gagamit-gamit ulit. Ang isang itlog, hindi mo yan magagamit kung hindi mo babasagin. Ang isang bunga ng pili, matigas. Pero kailangan mong basagin para makuha mo yung laman. May mga bahagi sa buhay natin, para lumabas yung mabuti sa atin, kailangan natin basagin. Akala mo, wala ka ng pagkagamit kasi basag ka eh. Pero minomold tayo muli ng Panginoon para maging kagamit-gamit ulit. May mga bahagi sa buhay natin na hindi mo maintindihan, hindi mo maunawaan. Pero ikaw, anong ginagawa mo? Sumusunod ka na lang. Then later on, maunawaan mo kung bakit.